Hey guys, good morning. So, ito ngayon yung vlog ko. Uh, on the way kami ng Tagaytay nito. Kasama yung tropa. Kinidnap kami si B J na may pasok pa ng umaga. <laughs> Sorry Jay. At wala eh, diretso tayo Tagaytay. Naghanap lang kami ng pares nito pero bulalo, naging bulalo na yung napagdesisyonan. So, yun guys, wala mo nang vlog for Guppy kasi alam ko naman tulog pa yung mga Guppy natin guys eh. <laughs> So ayan, binabaybay namin yung kahabaan ng Aguinaldo Highway papunta ng Tagaytay ito. Grabe, sobrang lamig dito mamaya pag touchdown namin sa unang drop off namin guys. So ito na nga, touchdown Tagaytay. Then ito yung una namin drop off na nakita namin na may bulalo dito sa restaurant na tayo. So tinanong niya ni parang Raymar Dalangaw Bulangaw. Ayan, trip ako niya na habang nagmamanay ako kanina eh. Ayan, bawi lang ako pre. So yun nga guys, uh, lumipat kami ng place na pagbubulaluhan namin. Uh, ito, pupunta kami ng Mahogany. Dumiretso kami kasi nakita namin na six A M yung bukas. Ayan si paring B J, yan yung kinidnap namin, yari ka. <laughs> Sorry pre, sorry talaga, nakidnap ka namin. Ilan, ilang taon mo kami tinatoxic sa pagpunta-punta mo, hindi ka naman natutuloy eh. So ayan, ngayon, natuloy pre, di ba? Sabi ko sa'yo natutuloy pag biglaan eh. So ito guys, ayan, tumitingin kami ng kakainan namin dito ng bulalo. So ayan, si Rimar, giniginaw na yan, pati yan, <laughs> si L J. Kasi biglaan to guys eh. Ano to eh, pares lang talaga dapat to sa Las Piñas, kaso napunta ng Tagaytay. So ayan, tinignan na namin yung menu. So mas, mas, mas nagustuhan namin dito kumain kasi mas mura sa tumatanggap ng GCash. Doon kasi sa isa, hindi talaga <laughs> tumatanggap ng cash kasi wala kami mga perang dala. <laughs> So GCash payment kami nito guys. So ayan, order na po kami ng bulalo dito. Ayan, kinakausap namin si ate. Uh, sinisistok-sistok na yan no, ni Raymar sa ni B J, yung tropa kong patawa-tawa. Yung gar ng gar. Ayan, di na, hindi na nawala sa kanila yung habang bumabiyahe yung what's up gar. <laughs> Comedy talaga yung mga tropa ko na yun eh. So ayan, pili-pili. Tapos, ang tagal pumili, bulalo lang naman yung order eh. <laughs> Ayan na guys, medyo sa part na yan, kiniginaw na kasi sila kasi di nila expected na ganit, ganyan kalamig sa Tagaytay ngayon January. So January kasi talaga yung sobrang lamig ng month ng Tagaytay eh. Para sa akin guys, hindi ko alam sa inyo kung anong month ba yung mas malamig sa Tagaytay. So ayan, order kami ng dalawang set ng bulalo dyan, yung King at Queen. Laki eh, nung, nung naserve na. Sulit, sulit, masarap. Shoutout dyan sa kinainan namin. Nakalimutan ko yung pangalan ng stall dyan eh. Marami kasi yan, hile-hilera dyan sa may Mahogany.
So best talaga dyan na kainin. Bulalo talaga. Ayan. So yan, hintay na lang kaming order dyan. Tamang upo muna, pahinga kasi mga medyo <laughs> masakit ang sikmura. <laughs> Dahil gutom na din. Tapos gusto na namin humigop ng mainit na sabaw. Ayan yung tropa namin. Pito kami dyan lahat guys, pito. Kasi yun lang yung cash sa sasakyan eh. Eh pag sumobra tayo, bawal naman. Ayan. Ano Jay? Sarap pagbiglaan, di ba? Sarap pag-commute ka eh. Di ka nakakatakas eh. So ito na nga guys, na-serve na yung napakasarap na bulalo. Yan, sobrang sarap. Talagang mainit na sabaw. Talagang nakakagutom. Solid guys. So yan guys, habang kumakain kami, so picture-picture muna, kwentuhan, bonding ng magtotropa kasi na-miss namin yung ganito eh. Bihirang-bihira mangyari sa amin to eh, na magkakasama kami. Tapos ito pala yung picture namin guys. And ito guys, dito na kami sa Picnic Grove. Kasi kanina napagdesisyonan na namin na pumunta kami dito kasi six A M ang bukas na ito. So pumunta na kami agad para makapag gala-gala muni-muni dito sa Picnic Grove kasi sobrang ganda ng view, ng view dito. And then si Ishi saka si Paolo pala eh, hindi pa nila natatry pumunta dito. So ayan, pupunta kami. Then ayan, habang pupunta kami ng entrance, ang ganda ng view guys, sobrang ganda. Sa sobrang lamig din. Yung mga, <laughs> mga oras na yan, ginaw na ginaw na kami kasi <laughs> mga hindi naman talaga kami naka-ready. Ayan. <clears throat> Yung jacket namin, dahil dalawa lang. Ayan, hiniram, hiniram ni Maring Ishi. At ayan yung asawa niya, si Paolo, tropa ko. Ayan. Ayan, napasilip pa sa tindahan. Kahit si Ana, yung girlfriend ko, gusto bumili. Kaso wala talaga kaming dalang cash eh. Ayan, so tumingin-tingin kami ng mga pang, pang, ano ba yan? Ano ba tawag sa ganyan? Yung bibili ka sa Tagaytay. Basta yun. Ayan, ang gaganda naman. Gaganda ng mga items ni ate dyan na binibenta. Sobrang gaganda. Ayan. Bibilin, bibilin dapat niya yan eh. Yung parang bunny na hat na yan. Ay, ang tawag ba dyan sa ganyan? Cup ba yan? <laughs> So, hindi ko alam yan guys. Yan. Bibili niya dapat yan. Kaso ang problema, nung tinanong, bawal din ang GCash. So, ayun. Negative. Kasi, wala nga dalang pera. Yung pera daw niya, naiwan daw niya doon sa may sasakyan eh. Ang layo na kasi nung parking nung sasakyan eh. So, nakapagod maglakad tapos malamig pa kasi pag pumapalo yung hangin, malamig talaga. So, yan yung dalawa. Tamang muni. Namiss yung, namiss ni B G sa ni Raymond isa't isa. Tapos ito si Paolo <laughs> yan. Kinuha pa yung espada ni ating tinda.
Ayan. So yan, nakalimutan ko na kung ano yung sinasabi nila dyan guys eh. Eh, nag-voice over na kasi ako kasi mahangin saka maingay. May nag, may gumagamit ng parang blower na malaki dyan kasi inaalis nila yung mga down-down sa daanan yung time na yan eh, kasi umaga opening, so dapat malinis yung picnic grove. Ayan, may ilan-ilan na rin pumupunta din ng mga tourist, pupunta, pumapasyal. Kasi ang ganda nga dyan talaga sa picnic grove. So ayan, no problema na <laughs> ni Ishi, ni Maring Ishi, hindi niya dala yung wallet. Ayan, yung tinanong niya yun eh, yung kung natanggap ng GCash, eh wala. So ayun, nasad. So sabi pa namin kay ate na nagtitinda, babalikan na lang, pinatabi. Ang ending, nung umuwi, hindi na namin nabalikan yan guys. Sorry ate, nakalimutan namin. Kasi nung pauwi na kami, nagmamadali kami. Mga bandang seven thirty kami umuwi. seven ata or seven thirty. Kasi yung tropa ko nga si B J, I love. Ayan, mag-asawa si Raymond saka si L J. Ayan, yung tropa namin si B J, may pasok ba dapat ng six yan, tapos na-extend, sabi niya papasok siya ng nine. So, hanggang mga seven lang kami nagstay dito guys sa picnic group. Pero inikot naman namin to, nag-enjoy enjoy. Kasi, ihi na rin kami. Talagang inikot namin to. Naghanap kami ng bukas na C R. Kasi simula pagpunta namin dito sa Tagaytay, wala kaming C R na <laughs> nakitang bukas kahit dun sa Mahogany guys. Wala talaga. Ihing-ihi na si Raymar Dalangaw namin na tropa. Ayan. C R na hinanap niya. Oy, yung tropa ko, ano na, overtime na sa kaka <laughs> call center, chat support sa kanyang cellphone. Then nag-update siya kay Dayan, tropa din namin, yung partner niya. Hindi nakasama kasi bago siya pumunta dito commute, hindi pa nakapag-out sa work. So kapag hinintay pa niya kasi alanganin na. So anong oras siya makakapunta ng Las Piñas kasi Calamba pa siya galing. So ayan, ganda. Sobrang ganda ng tanawin guys, di ba? So ayan, gusto nga sana nila mag-zipline. Kaso mahal na yung zipline na yun. <laughs> Sa wala, di talaga kami nakapagdala ng sapat na cash eh. Puro GCash yung pera namin dyan eh. Ayan, tamang video-video, bonding. Ayan. Saya namin yan ng araw na yun eh. So ayan, B J. <laughs> Konting ano, tas mamaya hawak na naman yung cellphone. Chat na naman siya sa boss niya kasi work pa siya nung araw dapat na yun eh. Hindi naman siya na-late, nakapasok pa din naman siya. So ayan, tamang lakad-lakad. Ganda kasi wala pa masyadong, wala pa masyadong tao guys. Kaya so guys, tropa ko nagtrip pa, nagpicture ng nagtopless. Ayan. <laughs> Ito na, nagpapahinga na kami dito. Tapos ito, ito yung mga picture namin na nagpasyal kami dyan sa Tagaytay. Ayan, ayan na yung picture namin. <laughs> Ayan, ayan talaga eh. So yun lang guys, thanks for watching.